Hello mga idol! Good morning dito sa Saudi. Good morning dyan sa Pilipinas. Ayan, dito mga idol. Dito naman tayo mga idol nag-exercise. Yon, alas sais ng umaga dito sa Saudi. Kailangan mag-exercise kasi maraming nakain kahapon mga idol. <laughs> Dahil sa sobrang gutom, maraming nakain na kanin. Kaya ito, exercise muna tayo mga idol. Ayan, dito ko mga idol, balik exercise naman ako dito. Ayan, paikot. Ah. Yon, mayroon ang araw mga idol. Sumisikat na ang araw pero hindi pa masyadong mainit ngayon. Hindi pa masyado. Kaya ito, lakad-lakad muna mga idol para uh, ma-circulate ang dugo. Ayan, saka ma-circulate din yung puso mga idol. Ayan. Ayan. Ah, ito mga idol, exercise muna. Ayan. Ah, may share pala ako yung kagabi mga idol. Ah, kagabi natutulog ako. Maaga akong natutulog kasi ah, maaga akong wala ng trabaho eh. Ngayon, mga bandang uh, ala one, one thirty Saudi time. one thirty Saudi time, madaling araw yon dito sa dito sa Saudi, uh, six thirty diyan sa Pilipinas. Nagugulat ako mga idol dahil biglang tumawag yung amo ko. Oh, tuma- tumawag yung amo ko mga idol. Sabi ng amo, Julian, akala ko naman ay pagtingin ko sa uh, orasan, alauna one thirty madaling araw. Iko isip-isip ko baka may grocery na naman na, kasi kung magdumating yan grocery, ako taga-akyat yan doon sa taas, doon sa condominium, third floor sila eh. Kukunin ko doon sa sasakyan. Ano bang nangyari mga idol eh? Yan, ito mga idol. Ang nangyari mga ayun, exercise muna tayo mamaya. Mamaya idol, ituloy ko sa sa kabila kong video. <laughs> Yung kikwento ko, tuloy ko sa ibang video kasi makuan na eh. Ituloy ko na sa ibang video ko ulit. Thank you, thank you for watching. God bless all.